Ito yung skill tree ko. Matagal kasi pagka pinapatay mo siya. Matagal, oh, matagal. Kaya nga sabi ko na i-balance yung X P. Ito yung skill tree, oh. Ito. Yung plus max hours, ito yan. Ito yung nasa taas, yung nine. Yan madadagdag. Parang energy siya. Energy. Hindi ako naglagay ng damage reduction zero point five percent. Kasi mababa lang yun eh. Katulad yan, maglag-, ito, nilalagyan ko yan. Yan lang nilalagyan ko dyan. Yan lang. Galing, di ba? Mamimili ka lang kung ano gusto mong lagyan. Balik na tayo. Matagal siyang hintayin. Ang problema yung X P. Pag pinatay mo yung kalaban. Ito, boss. Katulad yan, times three. Oh. Matagal yan. Putik na yan. Tagal yan eh. twenty M yung buhay. I-cut ko muna, no? Matagal kasi yan. Tagal. Tagal, di ba? Tagal. Putik. Tagal yan. twenty-two million. five hundred thousand. X P, oh. fifteen million. Kaya ang tagal eh. Kaya walang lumabas. Skill one point. Nagkaroon ako nun. Ang galing. Teka, nagkaroon tayo ng skill one point. Bihira na yan. Yun yung matagal kasi. Sa X P ang problema. Kaya, evasion, mag-evasion, mag-crits. So, okay na.
Goods. Gold, di ko na kailangan ng gold eh. Yan, wala pa. Reflect, ganyan. Okay na. Matagal kasi siya. Ang problema, X P. X P kasi ang problema. Naglalag pala ang basic. Yun na. Tagal naman. Basic na. Tagal sa X P kasi. Sa X P. Tagal eh. Tagal naghihintay twenty to thirty seconds. Tagal ah. Tagal.
Ano na lang, ayun na, buwisit. Ano nga tayo, buwisit na yun. Ang tagal din niya eh. Tagal ah. Buwisit, tagal na. forty million. Tagal niyan, ha? Matagal pa. Matagal. Tagal sa hard mode, ano? Tagal. Dahil sa X P. Gain X P niya. Basic na yan. Gain X P niya ang basic eh. Yan, huli na to. Yun ang problema, yung gain X P niya, matagal. Matagal lumabas. Ibabalance na lang yun. Kaya matagal. Ubos-ubos yung oras mo dyan pagka ganun. Marks, ha? Saan ba yung marks? Check natin kung ano. Ah, yun pala. Marks one. Ito ulit. Ah, patayin na natin yung Chronos, God of Time. Ito, final battle. Huli na yan. Tapos na. Tapos na yan. Nakuha ko na yun. Pero ang ginagamit ko talaga, dagger. Dagger talaga ang ginagamit ko kasi attack twice. Dalawang beses titira.
Tagal ano? Tagal yan. fifteen million, no? Yung ano niya, buhay. Tagal maghintay, no? Eh, one hundred thirty-five level. Tapos na yun eh. Tapos na. Ay, hindi pinakita yung ano. Hindi niya pinakita yung ano. Putik ka. Ah, hindi niya pinakita. Yung ending. Hindi niya pinakita. Naglalag kasi visit eh. Gustong gusto nila to. Yung attack one extra time per hit. But reduce your attack power by forty percent. Hindi ko ginagamit yun eh. Chain link. Hindi, hindi ako nagsi-chain link eh. Hindi, hindi eh. Depende sa'yo kung ano gusto mong gamitin. Nawala yung ano, yung pagtapos ng ano. Nawala, hindi siya nagtuloy. Naputol ng buwisit. Sana tapos na to. Tapos na. Hard mode, wag mong ano, yan, wag mong kukunin, wag mong kukunin yan. Wag mong kukunin yan. Ganyan, lumabas ka lang ng ganon. Yan, hard mode na yan. Eh. Yan, oh. Hard mode na yan. Naglalag, buwisit. Ah, naglalag. Teka, sandali lang. Titingnan lang tayo dito. Walang ano. Try nga natin.
Putik na yan. <laughs> Sinubukan ko lang. Sinubukan ko lang. Naglalag siya eh. Pag may ano eh, record, screen recorder eh. Naglalag siya eh. Okay na. Ito lang naman yung gamit ko eh. Ayan na.